Ah, mukhang nakadali na naman tayo ng jackpot. Yung, alam mo yung tipong umuwi ka na kasi nawalan ka na ng pag-asa sa biyahe mo. Yung tipong ang tagal mong inantay mula umaga hanggang tanghali. Tapos nauubusan ka na ng oras at wala kang na-accept na booking. Meron namang booking pumapasok pero yun nga, eh, hindi, hindi mo tipo yung biyahe. So ginawa ko, alas siyete ng umaga, nag-abang na ako ng booking after nung inatid ko yung anak ko sa school. Then after nun, so nag-abang na ako ng booking. Ang problema, may mga booking kaso yung, yung alam mong gusto mong kukunin pero ayaw mo kasi parang naiisip mo lugi. So wala, walang nangyayari. Parang gusto ko sabihin na naubusan ako ng oras mula alas siyete hanggang alas onse. Umuwi na lang ako hanggang sa sinundo ko na lang yung anak ko. So ayun nga, nung sinundo ko yung anak ko, katapos noon, nandun na ako sa bahay. Kumain kami. Tapos, nagtanghalian. After ng tanghalian, kwento-kwentuhan. Kikwentuhan kami ng ma-, kami ng asawa ko. So yung problema, ito na nga. Sabi ko, nakaisang booking lang ako. Wala eh, ganun talaga. Kailangan talaga natin tanggapin yung, yung panahon na, alam mo yun, yung alam mo, ikaw yung may gusto pero yung panahon ayaw magbigay sa'yo. So ito, pinalad tayo. Habang nakahiga ako at nag-aantay ako ng, parang gusto ko, feeling ko, lalabas ako ng hapon. Itutulog ko na lang muna. Parang ganun. So yung nangyari, humiga ako sa, sa sopa, hindi naka-open yung joyride ko. So, hindi ko in-expect na papasukan tayo ng papuntang Naic sa Governor's Drive. Ito, nandito ako sa may Naic. Boundary na yata to, alam ko eh. Nakikita nyo ba yung nakikita ko? Walter Mart yan, bagong tayo. Actually, last year dumaan ako dito nung nasa trucking pa ako. Wala pa yan eh.
Bagong tayo siya. So, andito ako ngayon, kinausap ko yung pasahero. Sabi ko, ma'am, pwede ba tayo dumaan dito sa shortcut? Sabi ko sa kanya. Sabi niya, hindi ko alam kuya, hindi ako taga rito. Hindi ko kabisado eh. Sabi ko, ay, may pupuntahan lang pala kayo dito, ma'am. Sabi niya, opo, may aasikasuhin lang. So yun na nga, bineret ko. Ma'am, baka pwede kitang antayin. <laughs> Alam na this. So yun. Sabi niya, kuya, hindi ko alam eh kung gaano katagal yung transaksyon namin. Sabi ko, ma'am, okay lang. Antayin kita kasi naman babalik ako ng Muntinlupa na walang sakay. Di ba? Di ba? Relate. Maraming nakaka-relate sa mga M C Taxi nito. Yung alam mong tipong naghahatid ka ng long ride, tuwang-tuwa ka, pero hindi mo inisip yung pagbabalik. Yung babalik ka na, hindi talaga sigurado na makakakuha ka ng booking. Alam mo ba, maraming kwento dito sa Naic na lahat ng mga rider dito, yung mga mag-uumpisa pa lang bumiyahe, bumababa pa sila ng Gentry Tanza. So, di ba? Expected na yun. Gagapang ka talaga pabalik. So, yun na nga. Binalikan ko yung sales ko. Sabi ko, so ma'am, kahit one hour, antayin kita. Uy, <laughs> sarap. So, pumayag si madam. So, nung pagkadating namin dito sa drop-off location, yun, sabi ko sa kanya, ano ma'am, antayin na lang kita. O sige kuya, paano ba yung bayad? Mamaya na lang. O di ba? Ayos talaga. Sino ba namang, sino ba namang ayaw? Di ba? Relate kayo. Sabi ko sa inyo guys, lalo na dun sa mga kapwa ko rider, mga M C taxi ko dyan. Pag sinabihan kayo ng ganun, one hour lang, okay na yon. Kaysa gagapang ka ng one hour, pagkadating doon, wala! Wala talaga. So, eh, pinatulan na natin guys. Mamaya, maya. Sabi ko sa kanya, hanap lang ako ng matambayan kasi medyo masilan yung pinuntahan niya at hindi tayo pwede doon makihalubilo. Uh, may security guard kaso walang tambayan ng mga, yun nga, yung mga ibang visitors. Kaya, andito tayo sa, sa mga nakasanayan ng rider. Sa ilalim ng puno ng mangga. <laughs> Pero natatanaw ko dito yung Walter Mart. Gusto kong pumasok kaso wag na. Dito na lang ako sa puno ng mangga. Masaya magkwento dito eh. Doon hindi ka makapagkwento. So guys, no, abangan natin mamaya. Mamaya, abangan na natin yung pagbabalik ng Muntinlupa na, oh, di ba? Wala pang one hour, babalik na agad. Wala pang one hour yung transaksyon ni ma'am. Babalik na kami. Susunduin ko na siya.